Hi guys! Ngayong araw ay nagluto si Inday Anabelle ng adobo. Ayan. Napakarami. Isang malaking kasirola mga kainday. Kasi naman ulam namin ito ng isang linggo, di ba? <laughs> Isang linggo talaga. Hindi nga mga kainday, sobrang dami po niyan. At uh, maputla kasi kinapos kami ng soya sauce. So ayan, ginawa ng paraan at nilagyan ng konting ketchup. So parang apritada na yan. Ah... Uh, Ang bangbango mga kainday, sarap to. Ito yung ulam namin mamaya ni Inday Anabelle. Pumunta siya dito. Hinatid ng kanyang amo. Ayan. Ang dami. Yung mga pakpak yan mga kainday, mga liig, halo-halo. Yan yun, iniipon ko yan para uh, aadubuhin na namin ng ganito. Ayan. Ayan na mga kainday, luto na yung adobo ni Inday Anabelle. Ayan. Tapos, isang kasirulang kanin, di ba? Ayan. Magkakamay lang kaming dalawa. Ayan mga kainday, samahan nyo kami kumain. So, yan lang po. Tingnan nyo naman. Napakasarap po. Mm, lapot. Sarap-sarap talaga nito. Sigurado ako. Tingin pa lang mga kainday. Kasi magaling si Inday Anabelle magluto. Ayan. Yan lang po. Maraming salamat.